Hello guys, good day sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga ka-reels natin dyan. Ayun naman. Ngayon guys ay gagawa na naman ulit tayo ng reaction video. Uh, li- siguro naman lingid sa ating kaalaman yung mga ano dyan, yung mga batang eighties and nineties dyan. Siguro naman naranasan nyo yung ano, yung R O T C. Anong meaning ng R O T C? Hindi ko rin alam. Pakicheck na lang sa Google. Hindi. <clears throat> R O T C. Reserve uh, Officer Training Corps. Yon. Salamat kay Google. Ayun guys. Uh, na, nangyari din ba sa, sa inyo? Kasi wala akong naaalala. Pero hindi naman ganitong moment yung nangyari. Pero medyo parang may similarity. Hindi ko na maalala kasi sobrang tagal na. Anyway, huwag natin alalahanin kasi mapapag-alaman yung mga edad natin dyan. Uh, may papanoorin lang tayo guys na video na may pinapagawa sa kanila yung, hindi ko alam kung commandant or korto. Basta yun na yun. Panoorin natin. Ah, uh, bali ang pinapagawa sa kanya, sa kanila, ah, uh, pinapasigaw sila na lalaki ako! <laughs> At sa mga ganitong ano, sa mga ganitong uh, aspeto, sa mga ganitong senaryo, uh, meron talaga ditong di maiwasan na hindi naman natin masasabi na lahat talaga eh uh, straight talaga na lalaki yung mga nagti-training ng ano, di ba, sa R O T C. So, para panoorin natin guys, lalagyan ko ng sounds kasi para mas maganda. So, pasensya na kayo sa background kasi may, may gumagawa dyan sa kalsada. So, lalakasan ko na lang yung volume. Bale, eto na guys. Play na natin.
Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Bayad ka! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Paano ka lalaki, sir? Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir!
Two thousand years later.
Lalaki ako! Lalaki, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Ato. Ikaw muna. Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir! Lalaki ako, sir!
Anyway, <laughs> sorry po pero sorry po pero hindi naman sa ano ah. Siyempre good vibes lang. Napanood ko lang din to sa Facebook. So natatawa ako kasi, di ba? Usually pag, lalo na pag stricto yung commandant natin or yung core natin, di ba? Di ba, bawal yung mga unnecessary movements, tapos pagdating sa ganyan, dapat seryoso. So pag ganitong aspeto, lalo na ako eh, matatawanin talaga ako sa mga ganyan. Ako eh, hindi talaga maiiwasan na hindi ka matawa sa mga ganyan. Like, lalo na pinipigilan mo yung tawa, lalo ka tuloy matatawa. So shout out sa lahat ng mga uh, nakaranas ng R O T C. Well, hindi ko alam kung ngayon ini-implement pa rin yan. So, yun, yun lang guys. Uh, sobrang na good vibes lang ako sa video na to. <clears throat> And <laughs> so, yun guys. Maraming salamat sa panonood guys. Pa-like naman guys and follow ang aking video. Yun lamang guys. Sana lahat tayo umangat dito sa pag-release at saka sa Facebook. Yun lamang. Maraming salamat. And God bless. Peace!